Abay, pinuntahan mismo ni Pangulong Marcos Junior sa ang isang eskwelahan kasabay po ng school opening kahapon. Sa pagdalaw po ng Pangulo sa Epifanio de los Santos Elementary School sa Malate, Maynila, apo kanyang inisa-isang puntahan ang ilang silid-aralan at nagturo pa siya sa mga estudyante sa grade one. Kasamang nag-ikot po ni Marcos Junior sa paaralan si Education Secretary Sonny Angara. Aminado ang Pangulo na malaki pa ang kakulangan sa mga guro. Kaya ipinag-utos po niya sa DepEd na kumuha pa ng tatlumpung libong mga teachers at school personnel. May ilang pong paaralan din ang nagpatupad ng blended learning dahil nga sa kakulangan pa rin sa classroom. Suma total, dalawampu't pitong milyong estudyante ang balik paaralan simula kahapon.
Samantala mga kapatid, sa ibang balita, sinagot naman ng Malacanang ang mga bagong patutsada ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nakalulungkot na ang Vice-Presidente ay nagpapakalat daw ng fake news. Sinabi kasi ni V P Sara na magpinsan sina Usec Castro at A C T Teachers Party List Representative France Castro. Pero una nang ipinaliwanag ni Usec Castro na magkaapelyido lamang sila ng kongresista at hindi sila magkamag-anak. Tungkol naman sa pahayag ng bise na dapat bigyan ng benefit of the doubt ang mga senador pagdating sa impeachment, sinabi ni Usec Castro na makikita naman daw ng taong bayan kung sino-sino ang mga bias at mga totoong nagtatrabaho.
So, nagiging source of fake news na po or disinformation ang ating Vice Presidente at hindi ito maganda para sa kanya bilang ah, pangalawang nakakataas na leader ng bansa. Sana wag manatili ang pagiging source niya ng fake news bilang Vice Presidente.
Yan nga po ang tinig ni Palace Press Officer Attorney Usec uh, Claire Castro.
Natatakot naman daw po ang mga pamilya ng mga biktima ng drug war sa posibleng mangyari kapag nakalabas po ng kulungan si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon po kay I C C Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti, nakababahala kung ano ang maaaring gawin ng mga Duterte kapag napagbigyan ng kahilingan nitong interim release. Matatandaan pong hiniling ng legal team ni Duterte na siya'y pansamantalang makalaya dahil daw sa kanyang edad at iniindang mga sakit. Tiniyak din po ng kampo nito na hindi siya flight risk at hindi siya magtatago at hindi na gagawa ng anumang krimen. Pero giit ni Conti, kaya ho naman siyang alagaan ng I C C sa loob ng kulungan at mahirap daw maniwala sa mga salita o ipinapangako ng dating Pangulo.
It's all just words.
Mhm.
Uh, we have had a bad experience with Duterte's words. One, natutupad. Ah, kasi 'di ba sa isang banda sabi niya, "Kill, kill, kill," at marami ngang namatay. Pero sa kabilang banda, "Hindi ako tatakbo, magje-jet ski ako," and so forth.
Ah, hindi niya sinusunod ang kanyang sinabi. Kaya for someone who has a sketchy track record as to his promises and his words, uh, we cannot fully rely on these statements.
Yan po ang tinig ni I C C Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti.
Labindalawang Pinoy naman ang sugatan at nadamay po sa gera sa pagitan po yan ng Iran at ng Israel. Ayon sa Overseas Workers Welfare Administration o O W A, apat sa kanila ang nasa ospital. Dala- dalawa naman sa kanila ay kritikal at nakakonfine pa rin ngayon sa pagamutan. Ayon po sa Philippine Embassy sa Tel Aviv, dalawampu't pitong Pilipino na ang kinailangang ilikas sa Israel. Bukod sa kanila, nagtatago rin ngayon sa isang bomb shelter ang ikatlong o ang tatlong alkalde mula po sa Eastern Visayas. Hindi sila nakauwi ng isarang paliparan matapos silang umattend sa isang event doon. Sabi ng D M W, wala pa silang nababalitaan na nadamay na Pilipino sa pag-atake sa Iran. Pero ang sampung Pinoy na nasa Israel ang nagpahayag naman na gusto nang umuwi ng bansa. Sa ngayon, nakataas pa rin ang Alert Level two. Ang ibig sabihin, mga kapatid, voluntary repatriation pa rin ang ipinatutupad.
We always stand ready uh, in the event of uh, mass repatriation. We'll carefully uh, uh, continue to monitor the situation, but all told, we, we always stand ready. Uh, we are I'm also in touch with, uh, aside from the D F A, Secretary uh, Ricky Manalo and incoming Secretary Tess Lazaro. Uh, we are also in touch with the D N D, uh, Department of National Defense, per instructions of the President and Secretary Gibo Teodoro.
Yan nga po ang tinig ni Migrant Workers Secretary Hans Cacdac.
Abangan po ang ating follow-up dito ho sa importanteng isyong ito sa kapakanan din po ng ating mga O F Ws dyan po naman sa Israel. Samantala po naman, dinipensahan ni Senador Bato de la Rosa ang kanyang pag-share ng video tungkol sa impeachment case ni V P Sara na peke at gawa nga ng Artificial Intelligence o A I. Ito nga po'y nag-ugat sa viral A I video kung saan tinatanong ang mga estudyante umano kung pabor ba sila sa impeachment case laban kay V P Sara. Libo-libo ang mga nag-share nito, kabilang po ang Facebook account ni Senador Bato de la Rosa na may caption pang mabuti pa raw ang mga bata at nakakaintindi sa mga pangyayari. Marami mga netizens ang pumuna sa video dahil nahalatang gawa-gawa ito ng A I. Pero ayon kay Ginoong de la Rosa, na isa pong impeachment senator judge, A I man o hindi ang video, sang-ayon daw siya sa mensahe nito. Approve din daw kay V P Sara ang video na iginigiit na wala ho naman daw problema sa pag-share ng gantong uri ng content. Pero hirit po naman ang palasyo, nakakawala raw ho ng tiwala kung opisyal mismo ng gobyerno ang nagpapakalat ng fake news.